What's up guys? Morning! Meron tayong Sunday quickie uh, coffee ride diyan sa may Binangonanrizal. O, bagong tambayan. Happy weekends nga pala guys. Ingat sa mga magra-rides ngayong araw. Ayun, alam kong mostly lahat sa atin pagka Sunday lang nakapag-relax, Sunday lang nakapag-gala-gala kasi walang pasok. Then wala pang pasok ng Monday, pwede pang ma-extend. So ayan guys, uh, we meet tayo dun sa shop ni Allen T V. Doon natin i-meet yung iba nating kasama sa ride for today. So saglit lang yon, pero samahan nyo pa rin kami. Kasama ko si Uncle nasa likod. <laughs> Andun na pala si Bot. Morning. Wala, wala pa yung pasimuno. Wala pa yung pasimuno. Dapat pa sinuot ko yung ganito ko. <laughs> Yan sana susuotin ko, nagpalit ako eh.
Dapat di kayo oo nga, hindi, binigay lang sa akin. Ang balita?
Ah, uh, ha?
Ang balita?
Yung balita sa'yo.
Ganun pa rin. <laughs> Anong balita?
<laughs> Saan galing? Saan ka galing na?
Wala lang, doon lang sa tabi-tabi.
Uh, ni-interview kita.
Tumataba ka na eh.
<laughs> Ha?
Ay, interview na ako. <laughs> Langya ka.
<laughs>
Nagbablog pala daw si Vince.
Ay, ay. Eh, si Uncle kasama ko. Yan, kasabi mo.
Hello sir, good good morning.
<laughs>
Pure English sir, pure English. Ah, you, you, you talk to me. <laughs> Robot sir. June sir.
Kit, si Uncle Kit.
Keith.
Kit.
Ah, Keith.
Mm. Wala pa yung pasimuno. <laughs>
Sinenda ko na nga lang, sinenda ko.
Sunod ka sa kanya.
Let's go!
Let's go! Sunod ka na lang kay Sir Kit.
Ikaw na.
Okay, ikaw na. Ikaw na. Gusto kita pagmasdan.
<laughs> Ano ka makita sa video?
<laughs>
<laughs> Ay, may kasama tayong Iron Man sa unahan, no?
Ayun, oh.
<laughs>
<laughs> Iron Man!
Iron Man.
two point five lang, hindi finisher.
<laughs>
<laughs>
Oh, may ano pala ako. Yung panloob ko nga, Ilocos to eh.
Oh, yun. Invitational ride.
Oh, invitational ride.
Di, sarap gamitin nito. Ang sarap sa katawan.
Oo.
Sarap naman, no?
Oo.
Kala mo meron si Allen.
Oo nga. Meron ka ba nito? Pa-iron Iron Man niya.
Wala ko yan.
Wala ka naman nito eh.
Wala, wala.
<laughs>
Hindi ako nakasali sa mga ganyan eh.
<laughs>
Hindi ako pinapayagan.
Eh, sorry ka. <laughs>
Kayo?
Bully time.
Tara na natin.
Ah, uh, ano pang Muntinlupa? Saan tayo? San Pedro? National Road.
Ah, okay.
Doon na sa J R sa ano.
Oo, kasi late ka eh.
Uy, maaga pa ako. Alas sais ang usapan.
five thirty po. <laughs> Ah, nandun pa.
Wala yan, bot, nung nagkasikuran kami,
Oh. Allen, ang ingay naman yung ano mo. Nakabukas ba yan?
Ganito rin kami nung last eh. May itong nagtatambol.
Parang may ano eh.
eh, nagluluto ng itlog.
<laughs>
Nagpiprito ng itlog.
Yung sena mo, yung palibasa, di na nagagamit eh.
Ay! Oo nga eh.
<laughs>
Bihira kasi ako mag-ride.
What go?
Kaya hindi nagagamit yung sena ko.
Si Vince ba doon nagpapagawa?
Hindi, nagdi-D I Y yan, kaya sira-sira motor niya.
<laughs>
At, at sabi ko sa yan.
Hindi, kalumaan na to.
Oo nga. May, may ginagawa na naman yata, di ko alam kung anong ginagawa na Nag, nagmamay eh.
Oo, oh, nagbaklas na naman, di ba? Oo.
Di ko alam kung anong binabaklas eh.
Konti na nga lang eh, tataboy ko na sa balikan.
<laughs> Alam ko yun.
Layo kasi kila Allen.
Ah.
Layo. Naman. Nakakarating nga ako doon sa inyo. Kunin ko lang tarpaulin.
Hindi ka pumunta kila Uncle, andun ka na eh. <clears throat>
Alam mo na.
Alam mo naman.
<laughs> Alam mo na.
<laughs> Walang baon.
Paghahanda ka niyan. Paghahanda ka niyan, lagi may alak yan doon.
Oo.
Di ba pre yung nakasayaw niya?
Oh, hindi ka na ulit makatawa.
<laughs> Pobre na. Kaya ang hirap na matagal nawawala eh.
Oo, pag nawawala ka talaga, dami ng storya mo sa'yo.
Oo nga. Kaya nga ako, gumawa na lang din ako istorya sa inyo lahat eh. <laughs>
Ah, kami pa may kasalanan talaga eh, no?
Oo, kayo may kasalanan. Sabi ko si Allen, hindi na ako love nito ni Allen. Hindi na ako pinapansin eh.
What?
Si, si Vince na impluwensya ni Allen.
Pinagkain sa hand, di natin pati yan.
<laughs> Oo. Si J R, sabi ni Allen, huwag na rin akong pansin eh.
Oo.
<laughs>
Hindi ka namin pati.
Pre, baka kumana na. Sige pre, pasok.
Ah, let's go na.
Ah.
Ay, mga bagong kasama, pakilala mo yung naka-hype.
Sir, morning. <laughs> Bago, bago.
Boss. Opo, sir.
<laughs> Hoy.
Bago, bago, bago. <laughs>
Hello po.
Kuya Tony, basta?
Boss.
<laughs> Long time no see.
Tony, bot.
<laughs>
Ayusin ko pala yung sena.
Sir, morning sir. <laughs>
Nasaan si John?
Doon pa.
Doon na.
Relax ka lang, tiga Marikina yan.
<laughs> Hindi ba Marikina pala si John?
First name.
Oh? <laughs> Walang exit yan.
Ay, wala na pala exit dito.
<laughs>
Doon sa sukat, sa sukat tayo.
Yan, yan, pwede, pwede. Try natin, ano.
Ah,
<laughs> Ano ulit, try natin.
ah, palakasan ng loob, ah.
<laughs>
Titikitan lang naman tayo eh.
Oo.
<laughs>
Ano ba naman yung ma-impound yung motor? <laughs>
Tapos mag-exit tayo ng Bicutan, di ba doon tayo nadaan?
Ah,
Oo.
Palibasa, di sa kanya yung motor eh.
<laughs> Kaya pala lakas ng loob mo, ha?
<laughs>
ko lang to eh.
Ba't nasa yung si Scoopy?
Nabenta ko na si Scoopy kay Mark. Yung tropa ko.
Ah, binenta mo na rin.
Oo, hindi. Pinahiram ko sa kanya. Hindi na binalik. Binayaran na.
Ah. Kanino, eh, kanino yung gamit mo?
Pinsan ko.
Ah, kaya pala hindi maganda eh.
Oo. Pangit. Kuya Tony, andiyan ka na, Kuya Tony.
Parang, parang hindi nalagaan eh. Wala pa pre, nagpipindot pa eh. Nagpipindot pa rito eh.
Hindi pa.
Pero parang hindi na ilaw ng green yung kanya eh.
Ilaw ng green.
Wala.
Wala ba?
Wala pre, hindi ko na pre, wala. Yan. Yan, green na. Eh, nilolong press niya pre.
Tapos nila, apat, apat na, apat na click.
Yan, naka-green na.
Clear, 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 clear. Kaliwa, kaliwa. Oo, meron na.
Si Jay, oh, relax na relax lang oh.
<laughs>
Parang hindi bakbakero oh. <laughs> Copy.
May jeep ah, may jeep ah, may jeep.
Copy, copy, copy.
Copy, copy, copy.
Marami na, marami na.
Copy, copy. Okay na, complete na.
Malalim yung manhole na. I wish.
Eh, takbo tayo, Jay, ha? Bago mo mabenta yung motor mo, takbo tayo na isang matindi.
Ha? Oo naman, hanggat di nabebenta, ride tayo. Pero paano na yun, for sale na yun.
Oo nga. Oo nga.
Eh, ikaw sumagot, sorry, ikaw sumagot kay Bon. Casiguran daw balikan.
<laughs> Tinawanan lang ako.
<laughs> Ayoko na ng balikan. <laughs> Pwede na ako overnight.
Congress na yan. Ako lang pala magbabalikan.
Eh, may kasama ka, bot?
Ay, oo nga pala, may isa pa rin pala dito.
<laughs>
<laughs>
Ano, babes? Tara.
Ah, tayong dalawa? <laughs>
<laughs> Mamaya, punta natin kung saan tayo.
Motor.
Grabe, no?
Ang pera niya lahat, ninety million.
Grabe, no? Vince, ano truck ha?
Ah.
Grabe ang pera niya.
Grabe.
Ang pera ko lang, ninety pesos.
Oo nga, nine.
<laughs>
Ako nga, nine pesos lang eh.
Papalibre nga lang ako kay Allen eh.
Tama, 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 fasting ako, di ako kumakain eh.
<laughs> Ako din, pre-fasting. <laughs> Kaya, kape-kape lang.
Kape-kape lang tayo, kape-kape lang.
Eh, parehas kami ni Bot.
Libre na kita kape.
<laughs>
Huwag kayong mag-alala, may dala akong magic sarap.
Kanin na lang bibili nyo, no? <laughs>
Len, ulo, Len, ulo.
Init pala.
<laughs>
Si Vince, busog na eh. Kanina pa to si Vince.
Si Allen, yung ulo hindi gumagalaw pero yung mata eh.
Busog na to eh.
Oh.
Oh. Doon ako nakatingin sa nagbabike.
Parang gusto ko na lang tumambay.
<laughs>
Parang gusto ko na lang tumambay dito.
Bili ka, bili ka na lang ng maneno, diyan ka lang.
Oo. Let's go, let's go, let's go. Nandun sa harap si Mark.
Ah, si Mark.
Nandun sa harap.
Walang dyan talaga.
Asan na ba siya?
Go. Ayun.
Wala, bot.
Yung nakadilaw, si Mark ba yung nakadilaw?
Oo, oh,
Ito, naka-big bike.
<laughs> Ayun.
ayos. Bot, may kasama ka na, Iron Man finisher.
<laughs> Ayun.
<laughs>
Buti na lang talaga, hindi ko yung sinuot. <laughs>
Naka, bago helmet oh.
Let's go, let's go. Makakasot naman yan.
Oo, mabilis naman yan.
Go. Dire-diretso lang po tayo.
Tingnan. Talagang hindi na, eh, si Mark inalis na ang kardo. Ayaw na rin mag-set. <laughs> Solo na lang talaga si Mark eh.
Sa
<laughs> sixty.
Ah, sixty.
camera pa.
Ayaw nga no.
Ano ba rito?
Camera nga oh. <laughs>
Ingay naman nun. <laughs>
Ako nakapamewang na nga lang si Mark eh. <laughs> Ba't ba ako napasama pa dito? <laughs>
Over, overheat ang motor yan.
Hindi. <clears throat> Kating-kati rin mag-ride to eh.
Oo nga. Hanggang mamaya, primera lang gagamitin eh.
Hindi makahataw eh.
Kasi sa iyak mo yan sa ano, P S Binangonan ba? O doon.
Ah.
Traffic dun eh. Kaya tayo mag-bike eh. U-turns lang tayo, U-turns lang. Tama.
Oo, eh, no. Sabi ko, kuya, bomba, kuya.
Ayun, bomba.
<laughs>
<laughs>
Bakit kaya iwan mo na lang dito, Vince, yung ano, yung motor mo, tapos sakay ka lang sa kanya.
<laughs>
Eh, yun naman kasi si Gati, Gati, style.
<laughs>
Talagang ang bibilis eh. Yung five hundred c c ko, gusto kong dagdagan ng one thousand c c pa eh.
<laughs>
Hindi ako umaabot, iniiwan ako. Tanga talaga.
Asa yung helmet mo? Ha?
Ha? <laughs>
Hindi mo naman si Bot to? <laughs>
Kaya rin ako sumama para makita kita eh.
Okay na yata to si... Okay na.
Tsaka wala akong kakwentuhan.
Bot, tara.
Pre, share lang ako, pre.
Ah, si R.
Share ka pre, at pre, si share lang si, si Jun. Sige pre. Baka kanina ka pa naiihi ah, magsabi ka.
Nagpakarga ba?
Ha?
Ha? Kinalayan ko ulit. <laughs>
Walang magawa na yun sa buhay eh. Wala nang magawa sa buhay.
Ah, sila Allen.
Wala na, iniwanan na tayo. Iniwanan na tayo, makikiwan yun.
Kami yun.
<laughs> Nandiyan pa pala. Kamusta, Mark? Wala na ba ka?
Hindi natin yung matabayan. <laughs>
Diet ka na niyan?
Pares tayo kay Iron Man, oh. <laughs>
Kita mo ako? Hindi tayo nagkita eh.
Okay na. Wala, wala si R. Tara.
Okay, wala C R pre.
Mark.
Ayun sa Sea Oil pre. Sa Uni Oil.
Kabila.
Kabila. Len, may magsi-C R lang daw ha sa Uni Oil.
Ano ka, pre?
Okay na pre.
Ah, si Allen. Nandun sa Zumba. <laughs>
Nanonood na ba si Alan?
Asan eh? Tara na. Sunod na lang kasi Mark. What?
Len, magsi-C R lang daw si Jun ha.
Tara.
Sige dito, sa'yo dito.
Oh, Uni Oil. Tayo ko lang si Mark.
Ah, huwag na yan. Naka-big bike naman yan. <laughs> Lalagpasan ka rin yan.
<laughs> Hindi, yun nga ang gusto ko. Ano, tapos primera lang to. Primera lang ang gagamitin na magpapagalang.
<laughs>
Uni Oil sir.
Sige lang, sige lang.
Nasa Uni Oil. Opo, nandun sila. Vince.
Ay.
twenty lang ako.
Ha?
Si Mark takbong twenty lang din. <laughs> Vince.
Ay.
Kamusta Mark?
<laughs> Bisa mo ba? Wawa na. <laughs> Para nagbabike lang eh. Para nagbabike lang si Mark. Tatakbo. <laughs>
<laughs> Sabi ko sa inyo, ito makikita na ito, tatlong beses ko finish bump.
Ayaw.
<laughs>
Diretso lang, diretso.
Diretso. Feeling ko nga tayo lang tropa nito ni Mark eh.
Malamang. Kung hindi makababoy tayo.
<laughs> Lagi mo pang inaasar.
Dati kayo lang din kaibigan.
Uwe.
Lagi niyo akong binubuli.
<laughs> Si Vince kasi. Si Vince ang malakas eh.
Bango. Uy, bot.
<laughs> Nilapitan na ni Sir Tony.
Okay, maligaw.
Hindi niya pa nakapasok na lahat.
Okay na, clear.
Okay na. Okay.
Clear. Clear na.
Bot, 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 ingat kami. Ano
<laughs> Meron nga?
Oh.
Dito sa
Kung meron akong pera ni Carlos Yulo, mga ganun kalaki.
Oo. No. Si Tony nga, nag-resign na sa McDo. Mag, mag-gymnast na lang daw.
<laughs>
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 Marami na mag-gymnast ngayon.
<laughs>
Mamaya, tayo na yan si Sir Tony sa motor.
Mga ganun.
<laughs>
Mga ganun, ganun yan.
Oh my God, ang taas.
Ha? Kaya pa?
See you sa X-Max.
Oo, asi, oo.
Yun.
Lubak lang, ha, ingat. Ito, tumatakalo ka. Mga kotse ka sa lubong, ha? Aso sa kaliwa, aso. Patarik, patarik.
Tarik.
Mga bata sa kanan, naglalakad.
Parang Casiguran lang to ah.
Oo nga. Tarik ka, dire-diretso lang.
Wow, Tarek.
Tarik nito. Tapos Mark.
Ito ba yung Timberland? Timberland? Jo? Eh.
Hindi, mas matarik, mas matarik to. Mas matarik to.
Mga butas sa butas. Mas matarik to.
Ang ganda. Ang ganda Oh, maganda yung overlooking niya sa taas.
Ang dito eh.
Kita mo po ako ano, Metro Manila. Uh, Laguna, Cavite.
Oh, lubak, lubak, lubak.
Malalim yung bakal na arena.
Lubak.
Haba naman ito, ahon. Bakal. Uy. Tunas ng bakal, ah.
Akala ulit.
Pare.
Parang, parang hinahato ko sa kanila.
Ulit yan, oh.
Kaya, kaya pala magbagyo.
Yun.
<laughs>
Hindi, ang view rito. Ayan, oh.
Yun pala.
Oo.
Ha?
Pa.
Lubak ang lubak.
Tapos sa kanan nyo, yan ang ano, West Philippine Sea.
<laughs> Tour guide.
Ang layo na pala ng darating. Ito, Cityscape.
Bago lang yan. Nagpunta kami dito ni kaibigan Raji ni Jan. Wala pa yan eh.
Oo, wala pa.
<laughs>
Na-miss mo na, pre.
Ano yun? Bakit?
Best friend Raji ni Jan.
Tabi-tabi na pala ang coffee shop dito, ah. Oo nga. Dati wala pa to eh. Kanan, kanan.
Oh, dati wala yan dyan, di ba? Nagpunta tayo dyan.
Oo. Okay, sa kaliwa.
Kasi sumig sumikat ang conference eh.
Ano to, subdivision lang? Ano subdivision eh?
Television.
Balbon.
Malamig dito, oh.
Oo, medyo malamig nga.
Oh, lamig na ka.
Oo. Nasa Baguio.
Baguio nga.
Sarap siguro bumili ng lote rito.
Ano, malamig na ano.
Oh, dahil pang bakante, oh.
Dahil na bakante. Bumili tayo ng tig-isa.
<laughs>
Oo. Nanalo si Tony sa gymnastics.
<laughs> Yung mga anak ko nga maliliit, tinuturuan ko na mag-gymnast eh. Tumbling na ng tumbling eh.
Okay, Rush. Ito, ito, ito. Ay.
Ito na kami sa Coffee Rush.
Ah. Rush, rush.
Okay.
Yan.
Yan, patabi ha, para pumogi yung motor ko ha.
<laughs>
<laughs> Sige. Yung motor lang, ikaw wala nang pag-asa.
<laughs> Kaya nga sabi motor lang ah. Coffee Rush. Wala yun, Coffee Rush.
So we're here at Coffee Rush. Ayan, pasok kami.
Dami stickers ng mga vloggers. Yan, Coffeerush. Ba, may mga ban-ban din pala sila dito. Mukhang kami pa lang ang tao. Wow, overlooking. Yan, view ng buong Rizal.
Pumunta ka dito, no?
Ay. Mukhang mag-uwi tayong pasalubong ah.
Oo nga eh.
Ba, may bumubomba dun. Ano, bot?
Beautiful.
Hi, how are you?
And now, on the click. On the click.
You don't like to buy a bike here in the Philippines?
Alin?
You can put in the main road.
Kanta tayo, kanta tayo, kanta tayo.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. <laughs> Ayun.
August twenty-five. Kaya nakakapag long ride yan ng August.
Birthday na.
Hello, kabit tayo sticker. Allen T V. Tayo kay ano? Tabi ni Idol Reed.
Ayun, dami oh. Yung poging-poging Allen T V.
Alright.
<laughs> Len, pag didikita mo sticker yung mga big bike oh, lagay mo Allen T V.
Dikit ako kaya ano? Dikit ako kaya sticker. Isa. Sa headlight.
Sino tong hayop na to? Ang ganda oh, hyper oh.
Ducati. Ayan yung uh, gusto ko, yung Hyper Motard.
Hmm.
Hyper Motard. Ito yung gusto ko. Hyper.
Hyper Motard, parang bumaba presyo yan eh.
Oh?